Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit din sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin sa araw na to ang uh, katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin. Sabi niya, uh, Master, bakit po ba may mga uh, inahin na nagpapalabas ng mga weak or mahihinang sisiw? So may kasi napansin niya na mayroon siyang mga inahin na healthy naman ang mga sisiw, tapos may isang inahin siya na naglalabas ng sisiw na sakitin at hindi nabubuhay pag binibreed niya. Pag lumalaki na, nagiging sakitin na hanggang sa maubos. So napakagandang katanungan yan, ano, dahil uh, breeding season na naman at kailangan nating masagot yan, ano, otherwise magsasuffer tayo sa consequences. So alam naman natin na ang mga mahihinang sisiw, madaling magkasakit, madadamay niya, mahahawaan niya mga healthy na sisiw. At the same time, magastos, ano? Bakit tayo magma-maintain ng isang breeding pen na naglalabas ng mga uh, sisiw na mahihina? Kaya kailangan nating i-discuss, ano. So himayin natin ang uh, topic na to, ano, kasi napakagandang topic na to, paborito ko to kasi ako rin mismo talagang importante sa akin to. So ganito ang practice natin sa Lodi Sisiw Academy Farm. So unang-una, uh, ako ang nagseset ng mga breeding pens, babae, lalaki. Ako rin ang nagseset ng mga pen numbers at markings. So, uh, kapag magsasalang sa incubator, nandun ako. Lahat ng isasalang sa incubator, nandun ako. Tinitingnan ko ang mga numbers ng mga itlog na odd. Kung ibig sabihin ng odd, yung ibang hitsura, masyadong mahaba, oblong, masyadong maliit, parang madumi tingnan, parang hindi mabubuhay, ang, parang hindi mapipisa. So tinitingnan ko yun, nire-record ko yun. So doon pa lang, parang magkakaroon na tayo ng konting hint or magkakaroon na tayo ng konting ideya kung ano ba talaga ang ilalabas ng breeding pen na yon. So pangalawa, pag nagmamarking, ako rin syempre ang nagmamarking, ayokong ipagkatiwala, ano, kasi yun ang trabaho ko bilang breeder, lalo kung mga puro. So pag nagmamarking ako, tinitingnan ko rin ang hitsura ng mga sisiw. So since may record na ako nung itlog sila, makikita ko pag pisa kung tama ba talaga ang uh, kung tama ba talaga ang theory ko. Kung tama ba talaga ang theory ko. Ngayon, napisa, minarkingan ko, may mga weak. So titingnan ko talaga yon. So sabi ko, sabihin ko, talagang ito, medyo parang may problema tong isang pen na to. Kasi consistent mula sa itlog hanggang mapisa, marami siyang batch na hindi napipisa. Kung mapisaan man, ilan lang. So ibig sabihin, weak talaga siya, mahina ang kapit ng similya, hindi talaga mapipisa. Ngayon naman, after one month, magkakal ako ng mga babae. So hahanapin ko ang mga markings na yon na may suspecha akong weak sila. So pag nakita ko, titingnan ko ang development and growth nila. Kung hindi sila makasabay sa mga kasama nila, confirmed na weak nga talaga ang mga sisiw na yon, weak ang pen na yon. So tatanggalin ko sila, ikakal ko sila ng bata pa kasi ayoko na silang palakihin. Kasi nga sabi ko nga, mandadamay lang sila ng mga kasama nila kasi una sila magkakasakit. So ngayon, uh, anong dahilan bakit nagkakaganon? So unang-una, <clears throat> uh, priming. So pag medyo hindi natin sila na prime ng maayos, hindi sila gaanong bultong-bulto, hindi sila gaanong maganda ang pakiramdam, nagkasakit sila along the way habang binibreed mo, talagang apektado niyan ang uh, quality ng mga sisiw. Apektado ang quality ng mga sisiw. Weak din ang lalabas na semilya ng mga sisiw niyan. So, kailangan tama ang pagkakaprime natin, tama ang vaccination natin, talagang hindi nagkasakit ng severe or grabe yung mga uh, breeding materials natin. Hindi nagkasakit ng grabe ang mga materials natin. So, <clears throat> uh, isa yun sa mga dahilan, ano, priming. Pangalawa, uh, yung inbreeding. Kasi pag inbred na mga manok, talagang may lalabas na mga weak, weaklings or weak individuals or weak na mga sisiw dyan. Kasi alam naman nating lahat na ang mga inbred, uh, tinatighten natin ang gene pool para makuha natin ang mga desirable traits, pero inaalis natin ang mga uh, undesirable traits, yung mga ayaw nating katangian nila. Pero, uh, pag nag-i-inbreeding tayo, talagang piling-pili lang talaga, marami siyang tapon. So, ang itatapon natin yung mga may undesirable traits, kasama na dyan ang pagiging weakling. Yung lalabas ang mga sakit ng ancestors o ng bloodline nila, itatapon sa ilang mga sisiw lang. So, we have to choose the most healthiest one to continue the line. So, ganun ang magiging epekto niya, ano? So, inbreeding. So, pangatlo, pangatlo, pag wala talaga tayong makita na unang-una, maganda naman ang pagkaka-priming natin. Pangalawa, uh, Healthy naman ang mga breeding materials natin, wala naman tayong history ng kung ano pa man na nakakasama sa mga manok natin. So tingnan natin ang mga incubator sa hatcher natin. Ano? So makikita nyo naman yan kasi pag medyo may problema ang incubator sa hatcher nyo, marami talagang hindi mapipisa. Marami talagang hindi mapipisa dyan. So fifty percent, forty percent, maraming hindi mapipisa. So either may sablay ang incubator nyo, natuyuan, hindi nakalabas, natuyuan na uh, hindi na monitor ang tubig or ang uh, humidity, o kaya naman uh, mahina ang kuryente, hindi na, uh, fluctuating ang kuryente, hindi makalabas. So kasama yun sa mga kailangan nating tingnan, kasama yun sa mga kailangan nating i-troubleshoot. Ano? Kasama yun sa mga kailangan nating i-troubleshoot para masigurado, ma-rule out natin na wala talagang problema. Ano? Pero kung nakita natin na marami namang lumalabas na healthy, halimbawa, may sampu tayong pen, sampung pen number. Yung walo, puro naman healthy ang lumabas, or yung anim, or yung lima. Yung ibang mga pen, talagang puro weakling ang lumabas, hirap mapisa. So may problema ang pen na yon. So, pero isa sa mga pinaka uh, diagnosis ko dyan is medyo sumablay tayo sa uh, priming. Ano? Medyo sumablay tayo sa priming. Kasi paglabas pa lang talagang mahina na, hindi na napipisa. Ano? So sumablay tayo sa priming doon na nagkasakit along the way ang mga ginagamit nating materials habang nasa kalagitnaan ng breeding. Ngayon naman, uh, assuming na okay naman lahat, pero habang pinapalaki natin, uh, parang napapansin natin yung marking na yon, maraming namamatay, maraming nagkakasakit. So tingnan nyo rin ang practices nyo, ano? Yung practices natin, kung talagang malinis ba talaga ang brooder, hindi pa talaga sila stress, nabibigyan natin ng tama ang bakuna, nabibigyan natin ng tama ang gamot, nabibigyan natin ng tama ang vitamins, hindi sila puyat, talagang maayos ang practices natin. I-evaluate natin. I-evaluate natin. So pag maayos naman, so itong isa, importante rin to. So tingnan natin ang compatibility ng bloodline. Kasi uh, mapapansin nyo, no, kahit sa tao, may mga lumalabas na maraming nakukunan, uh, mahina ang kapit ng bata, may mga lumalabas na mga Down syndrome. So ibig sabihin, mayroong mga kondisyon na hindi compatible ang genes. Hindi compatible ang genes. So pag ganun, huwag nyo nang ituloy. Huwag nyo nang ituloy. Kasi ibig sabihin, hindi talaga sila bagay. So we may never know what's inside of their genome or their uh, genetic or their D N A. We may never know kung anong nasa D N A nila. Kung magmamatch ba sila pag binangga natin o hindi. So, the most uh, effective way to know them is, yun nga, pag binread natin at uh, kinross mo, Very vigorous ang lumabas, malalaki, healthy, healthy, robust ang mga alaga nating mga sisiw. Pag, paglabas sa incubator, uh, sa hatcher, yung fluffy, tapos uh, cotton feathers, healthy, healthy, talagang matipunong matipuno, sisiw pa lang. So makikita natin na tama talaga, compatible talaga ang breeding nila. Pero pag lumabas na talagang medyo mahina, sakitin, and then na-rule out na natin lahat, maayos naman ang incubator, maayos ang hatcher and everything. So hindi compatible ang genetic component nila, hindi pa compatible ang D N A nila. Ito ang uh, simplest uh, definition kung ano, kasi ma malalim na usapin ang D N A, malalim na usapin ang genetics, at hindi naman po ako eksperto dyan. So common sense lang ang practice ko na pag talagang naobserbahan ko na ganun, inaalis ko na para hindi, ay, hindi ako gaanong magastusan, hindi madamay ang mga healthy na production ko kasi ganun talaga ang breeding eh. You may never know. You may never know. You cannot perfect this industry. Kaya yun ang kagandahan. Ano? As much as possible, we strive to be the best we can. Best effort ika nga. Hindi yung uh, perfection kasi wala nakakagawa niyan. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Logi Sisiw Academy.